Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay hindi makaalis dito sa kubo. Gawa nandito nga po kami natutulog, ay kami po'y pauwi na sana sa bahay. Ay bigla naman pong napakalakas ng ulan. Kagabi pa po malakas ang ulan. Ako'y nag-aalala at yung po aming bahay ay ah, kapag ka ganitong malakas ang ulan ay tumutulo doon sa may parting hagdanan. Gawa ng tinanggal nga po nila yung yero doon. Ay pinapasukan po ng tubig ulan. Baka doon sa ating loob ay basang-basa na, doon sa may hagdan.
Sigurado yun.
Ayun pala, high tide, honey. Ay, hindi ka nagpapapasok ng tubig.
Wala pa.
Mm. Grabe po pala kataas ngayon ng tubig. Eh. Uh-huh. Sabi po ni Bossing ay kapag ka daw namulaklak ang sanggumay ay talagang umuulan daw po. Ito po yun ah. Grabe po, lalo pang lumakas ang ulan.
Ay, sa ito, may may ginawa yun.
Ayan po, pagdating dito sa bahay, ayan na nga sinasabi ko. Basang-basa po itong mga basahan, saka po ito. Ayan, talagang damsak po dito. Ayan na nga po, may nakasahod ng timba. Ah, dito sa hagdan, ayan po. Ah, grabe. Basang-basa po itong aming hagdanan. Kaya't po tayo sa taas, oh. Grabe. Tubig. Oh, basang-basa, delikadong madulas. Tsaka po dito, oh. Grabe. Lakas po ng ulan. Patayin muna natin ang ilaw. Ayan po, oh, ah. Hanggang dito'y basang-basa sa pag-akyat sa rooftop. Oh. Walang babagsak, Udang. Yan, nilagyan na po ni Udang ng ano, ah, yero. Akyat muna po tayo sa taas. Grabe po, oh, ah.
Ito kalalagay mo lang ah.
Ano na? Ka, ka, din na yata, tapos maguyang nilagay.
Ah.
Wala na rin
Baka yung maiging ilagay di yan para kahit umulan ay tarapal. Grabe po ang ulan.
Mahirap na rin.
Umaambon pa rin po. Sina Bossing po ay na doon sa taniman. Yung pong dalawa ni Bal. Sila po ay naghuhukay uli at nagtatanim po ng saging. Maganda naman po ngayon pagtatanim at gawa po ng basaan lupa. Pagbubungkal po ay hindi po matigas. Yan ang update dito po sa taas. Grabe. Iba ang pakiramdam kapag ka yung loob ng bahay po ay basa. Ah, nakay mabigat sa dibdib kapag ka napapasok ng ulan po ang ating bahay. Sana naman po ay dumating na yung mga in-order namin na yero para para magawa na po ito. Tatapon po natin itong tubig na nasahod. Natin muna pong pupunasan itong hagdan. Tutuyuin po natin para hindi madulas. Ayan po, at plano ko ngayong magluto ng munggo. Dito na lang po tayo kukuha ng kuwan, ng malunggay sa taas. Mahangin po ngayon. Abot na abot lang po dito ang ano, ah, malunggay. Kukuha na po ako. Gusto ko po sa munggo ay maraming dahon ng malunggay. Yan guys, bali napakalaki po ng dilim. At hanggang ngayon po ay si Bossing at saka si Bal ay nandun pa rin po sa ulahan ng baka. Sila po ay nagtatanim. Bali pangalawang araw na po ngayon ang pagtatanim po nila ng saging.
At si Milot po ay nagpunta rin doon. Siya daw po ay magbablog. Siya naman po ay may dalang payong. Ayan po, at ako muna ang bantay kay baby. Baby! Baby namin! Napakatahimik po na yan. O, naglalarong mag-isa. Kanina pa po yan gising. Baby kong mahal! Mahal ko! Kumusta na po iyan? Kumusta na po diyan? Kumusta ang mahal ko? Eh, nagtatawa. <laughs> Kumusta ang mahal ko? <laughs> Behave na behave lang ha. At ang papa ay nagtatanim. Pag yun po'y namungay, pwede na si baby kumain na yun. At malaki na po si baby. Behave na behave po iyan. At yung mama po'y nagbablog. Ano eh. <laughs> Cute na cute naman ang batang iyan. Nakikipag-usap na sa lola. Ane, napakabait po na yan. Napakabait po. Very good po iyan. Talaga namang nakakabaliw na iyan. Nakakabaliw ng kausap. Ane. <laughs> Iye. Talaga namang. Talaga naman pong. Nakakatuwa na po ang aming mahal. Maigi nang makikipag-istoryahan. <laughs> Pogi! Pogi daw iyan, sabi ng lolo niya. Tahimik lang po ang baby namin. Naglalarong mag-isa. Kumusta na? Ano? Oh, laki ng mata. Uy, Diyos ko po, laki po ng mata. <laughs> Ay, Diyos ko po, laki ng mata. Mahal, kamukha ng lolo, ang tainga. Kamukhang kamukha ng Lolo Emil, ang sahod na tainga na yan, hane. Oh. Ganyan po ang tainga ni Bossing. Mamaya po pagdating ay ipapakita ko rin. Nakasahod po ang tainga. <laughs> Mabait lang po yan. Hindi po nagpapakalong. Hane, mahal. Ay, sus! Ayan po si baby. Bali, inilipat ko muna dito sa kuna. At ako po ay magluluto na. Meron naman po siya ditong laruan. Baby! Ito po ay galing kay Ate Gigi. Thank you po, Ate Gigi. Oh. Nalilibang po si baby. Baby, dito ka lang ha. Magluluto muna si Lola. Ayan guys, at bali magigisa na po ako ng bawang at sibuyas. Magluluto na tayo ng munggo. Bali, ito pong munggo ay napalambot ko na kanina. Ayan guys, ito po ang sahog natin, karneng baboy. Papupula-pulahin ko lang muna po.
Bago natin ilalagay yung munggo.
A few minutes later.
Ayan guys, at kuluan na po itong ating niluluto. Nandiyan na rin po yung lahok. Diyan po yung kompleto ricado na. Lalagyan na po natin ng malunggay. Nako, naiyak na ang aking alaga. Madali na itong maluto, baby ko. Ayan po ang ating malunggay. Yummy malunggay. Tayo na po si Milot. Nakikay na mako na pati.
Mm-hmm. Nandun po si Juday, ako'y tinulungan.
Ah, ay marami pang ano, tanimin ang mga papa.
Marami pa po.
Patapos na.
Ay, naghuhukay na lang po sila. Marami na po silang nahukay.
Mm, saka.
Kukuha na lang po ulit ng supi, ng saging.
Ah, para matamnan.
Mm-hmm. Dami rin po kan eh.
Bo, may pa ko. Oo.
Marami mama. Ay kasi di na po kami punta sa dulo.
Ay, oo. Maulan na.
Malala po ang damo. Damo po. Katakot.
Ato si baby. Tahimik na tahimik lang ayan. Di pala ako nakapagprito ng dilisan eh. Nakanasarap ay kapat.
Inilagay ko doon sa kuwan.
Saan?
Doon sa kuwan kinakain ng pusa.
Kain na po.
Kain po tayo.
Mga gutom na.
Kain po tayo.
Habang si Bossing ay nagtatanim, ay gutom na daw.
Gutom na nga.
Aba, ano ng oras na?
Magnanay na, na po.
Kaya pala, ay magutom na nga talaga.
Wala na.
Kain na po.
Ikaw, mama.
Oh.
Oo, kakain na rin ako.
Bukas ng gripo.
Ah.
Ang sarap naman ng
Hindi kayo manguha pa ng pananim.
Oo, twenty-one ang walang pananim.
Oh, hindi marami. Ilang puno na bali ang inyong naitanim?
Nadoon ay, bali, ang nadoon ay kon. Apat na hilera ay sampu, ay di twenty.
labing-siyete kahapon, tapos
Ay marami pang ano, bakante.
Isipin ang
Pag na mo, ay para ka na Milot si Kainsan. <laughs> Shout out kay Kainsan.
Mm-hmm. Shoutout po kay Kuya Anthony. Kainsan po. Lagi rin po sila nag-harvest ng mga saging.
Oo, oh, saka mga prutas.
Ano? Mga nahihinog na po mama sa punuhan.
Mm. Mm. Ayan guys, at bali na dito po kami sa fish pond. At si Bossing po ay nagpunta sa kubo at nagpapakain po siya ng mga alaga po naming aso. Ako naman po ay mamimitas muna dito ng gulay. Ako po ay namulot na rin ng pilaway. Ito pong ating sitaw ay parang maglilipasan na. Pero may masasaid pa rin naman po. May mapipitas pa rin naman pong ano, ah, gulay.
Ayan po ang ating napitas na sitaw. Mamimitas na rin po ako ng talong. Nakakatuwa po itong ating sili at uha. Marami na naman pong bunga. Maliliit pa nga lang po yung bunga pero uha po ah. Namunga po ulit. Tapos yung pong ating papaya. Lumalaki na po yung bunga niya. Ayan na po si Bossing. Siya po may dalang sirok at kami po ay manunungkit ng papaya.
Terok. O ba sitaw pa yun? Dalawa. Yung na.
Mm.
Tatlo ba na? Katanag di. Labo. Wag wala ako.
Lipasan na yan. Dapat ay mataniman na natin ng bago.
Kung kinukuha mo yung pananim at ari iyan. Pag natuyo, oh.
Hmm. Tara. Kami po'y manunungkit ng papaya. Medyo mataas po yung puno, kaya si Bossing ay may dalang sirok. At uh, hinog na po. Kinakain na po ng ibon yung ibang bunga. Yan guys, nandito na po tayo sa kukuhaan ng papaya.
Di dadalhin ko, papakain ko sa kuwan.
Ikaw, mataas ang puno.
Papakain ko sa...
Abot kaya yata panungkit.
Hindi.
Hinog na po. Oh, kinain na ng hayop. Parang bitin pa rin ah, yung panungkit nata. Bossing, parang pagbabagsak ay hindi masasalo.
Para na. Mga bulak na pala naman ito.
Oh, ay lumon na iyan. Yung ka... Yun, yung kalapit, Bossing. Sige. Uy! <laughs> Ay, sayang. Nakain na.
Oo. Ari pa nga tinusok lang ng ibon.
Maski na, ayoko. Oo, ah, malaki nang na, malaki na po ang nakain. Ay, meron ulit. Wait.
Oh, ay.
Ito ang maganda. Sakto. Saktong pahinugin.
Yun.
Parang ay bulok na eh. Lumo na yan. Hayaan mo nang bumagsak yan.
Hindi, ari yan.
Sayang, dalawa ang naperde.
Hindi, ari pa yan. May kulay lang ang balat.
Ito, ito.
Oo.
Ay, kulay lang pala to.
Bulok.
Hindi. Malambot.
Malambot na rin po itong isa pero pwede pa yung kabaak. Ay! Yan ah, Bossing, kuhain mo na rin. Yung ba yan ah?
Ito.
Oo, tsaka yung isa ah. Parang pagbabagsak iyan ay hindi masasahod. Sige. Yun.
Itik. Bigat.
Nakita malaki. Ganda.
Ito, kukunin na dito. Hindi, mahirap pagkuha. Ay.
Okay.
Yun ba? Ba, ba.
Ay, doon sa tabing fish pond.
Wala nga.
Wala ayun. Walang hinog. Tingnan mo, honey. Maliit lang tingnan nung nasa taas. Nung ibinaba na, abay malaki pala.
Hindi, bulok ah. Aray pa ito.
Ayan guys, ang atin pong mga napitas na papaya. Eh, siguro pag may isang dalawang araw ay hinog na iyan. Tapos sayang po ito. Ah, Bossing, itaktak mo yung kuwan. Buto nang tumubo. Ito ah, oh, oh. Pwede pa ito, Bossing, honey.
Paras pwede pa yan.
Pwede pa itong isa.
Pati ang isa. Yung kapisa ngayon, aray pa rin.
Yung kabaak.
Yan ay aray pa rin yung isa ah.
Huwag, ayoko na na yun. Ito, ito lang ah. Aba, may isa pa pala, honey. <laughs> Apat pala ang atang napitas. Tsaka dalawang hinog.
Lianin.
Ayan po ang mga napitas nating papaya. Hinog na po yung isa. Si Bossing po ay pabalik muna sa fish pond at ibabalik po yung sirok na panungkit po namin. Nakipati kay may pananim ng niyog, honey.
Ano ko doon sa may atang ko na.
Ay, ito ah.
Ba ito sa pagitan?
Sa gitna nata.
Oo.
Po, ay bigat na ito. Dinala po namin itong bulok at pakain daw sa manok. Oh, paalala eh. Yan guys, nandito na po tayo.
Aray pa ito. Yun lang may kain mo. Tingnan mo. Oo.
Ayoko, Bossing.
Oo.
Bigyan mo sa manok. Oh.
Ba't ayaw mo? Oh. Maganda pa, oh.
At meron po dito plastic. Tatakluban muna po yung butas doon ah. Para po hindi hindi pumasok ang tubig sa loob ng bahay. At talaga naman pong basang-basa na po kami.
Mayayari pala na ito ay nakasampay lang dito yung plastic ah.
Oo. Ay dapat pala may pabigat, honey, para hindi lipayin ang hangin. O kaya habaan mo na lang, honey. Doon, habaan mo na lang. Ganyan, parang pasampay. Dito anang gagaling talaga. Kaya kahit doon sa kabilang banda, eh, hindi na masyado. Yun lang ang masakop. Daan-daan lang tilat at madulas. Kaya ka dito ah, maski ikaw ay pumatong diyan sa yero. Hindi ka lulusot. Kagabi po napakalakas ng ulan, gawa ng bagyo. Dito po sa amin ay signal number one ay talaga naman pong kahit lang diyan tilat sa kaputol na yan ah, malagyan. Ah. At diyan nagmumula ah. Teka, tiya ano ko. Ah. Habaan mo na lang ang lawit. Diyan, para ano ah. Yan. Sige, mahaba pa dito. Hanggang maulan po ay tigil muna ang trabaho. Dahil kapag uminit po, ang gagawin nga nila ay mag uh, pipintura ulit. Dudublihan po ng pintura itong mga bakal. Ay kapag ka po ganyang maulan ay hindi po magagawa. Gantay po ulit ng pagganda ng panahon. Mahaba na diyan, tilat ang kuwan, lawit ng plastic. Dadaganan po ni Tilat ng kahoy. Okay na. Okay na po, bababa na po si Tilat. Nagpaulanan si Tilat. Salamat kay Tilat. Hindi na kami masyadong papasukin ng tubig ulan sa taas.
Lalagyan mo pa ng isang kahoy. Para siguradong hindi ilipad. Ayan. Ayan po at nalagyan na ng plastic. Dito lang naman po napasok ang tubig. Ay ngayon po, ayan, nalagyan na po. Kaya hindi na kami masyadong uulanin dito sa loob. At talaga namang nagsahod ang mga palanggana, ang mga timba. Ah. Ayan. Damsak na po talaga dito. Ako po'y maglilinis ulit. Kahit po malakas ang ulan ay uha ang mga bata. Tuwan-tuwa sa palayana, naglalaro. Ah. Naalala ko tuloy nung kabataan ko. Ganyan din po kami. May palanggana pa kami at kami tuwan-tuwa at sasabihin namin may swimming pool. Sina Edro po ay ganayan din, sina Kim nung maliliit pa.
Opo. Kami po'y palangoy-langoy.
Ah.
<laughs> Nakakamiss po.
Hinahayaan ko lang naman po, ano, ah, naranasan ko rin ng bata ako eh, kaya ah, enjoy na enjoy. Nasa palayanan. Parang kahapon lang, napakatigas na yan lupa di ay. Ngayon po yung ah, ang tubig. Grabe po ang ulan, walang tigil. Grabe po, napakalakas po ng ulan. Simula pa po kagabi hanggang ngayong maghapon ay halos walang tigil po ang ulan dito po sa amin. Ah, mag-iingat po tayong lahat dahil meron pong bagyong Aghon. Ingat po tayong lahat. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pag-support at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!